Ayan mga idol, umabot na ang akong heater.
Man, 400?
Kaya ako nang gamiton karon kay wa ko'y mainitan. Ayan o. Ayan. Ang marka pala. Ito mga idol. May mainitan na ako. Oh. Kasi mahirap pag sa rice cooker mag-init-init mga idol.
Tagal.
Tagal magantay. Dito. Mayroong gustong magkape.
Ano E51 daw, duman E51.
Ang sa dito
Ang bilis lang.
Sa maliit na ano. 51 eh, no?
May bak.
Di, pagkikita ko, madugo mo sa akin, huwag mo, ano to. Huwag mo, di kaya man ibalik, basta huwag mo lang, ano mo lang sirain kasi makikita ko naman ano yun.
tanggalin mo na lang yung kung ano.
Balik ko lang.
Ano ka ba ito? Ang puso ko'y nangangarap. Puso ko'y nalalamig. Mamaya initan natin. I-try natin initan niya mamaya mga idol. Yan o. 400 mahigit. Yan. 400 mahigit ito mga idol.
Hindi na natin bago, baguhan diya. Hindi natin formal, ha? Baguhan.
Kaya try natin
Na, ano?
kuluan natin yan. Tapon muna natin yung basura mga idol. Binidyoan ko lang gawa ng yun ang sabi nila eh. Binidyohan daw muna para bago tignan. May papel. Kala ko may pira din eh. Di pala. Manual. Micromatic. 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 Dito may mga ano yan. Kung gusto mo ng isang baso. Ano, ganyan siguro. Ganyan siguro mga idol. May limit ang ano. Parang takal-takal siya. No? Ito ng ano. Dapat ko pala itatapon ng karton. Kailangan mo ng karton pag ano. Pag ibalot siya. Diba?
Pag ibalot siya, no? Hindi pala itapon yung karton. Kasi pagka halimbawa kailangan mo siya, dito lang siya. <laughs> Kailangan mo siya, dito lang siya. Kung may kakubukan yan, ano man yan, yung linisan. Ito pala, pinunit. Tanga rin ako, no? Pinunit ko rin, no? Tanga. So, share ko mga idol. Dito na lang mga idol. Thank you. Maraming salamat. Maraming maraming salamat. Thank you mga idol.